Today ay titira ako sa pinakamayamang lugar sa Pilipinas sa loob ng twenty-four oras. Saang lugar ito? Sa Bonifacio Global City o B G C. Bakit nga ba ako nandito? Bibigyan ko kayo ng konting eksplanasyon. Sa mga hindi nakakaalam, ang Bonifacio Global City o B G C ay nahalintulad sa Times Square sa New York City. Kaya marami talagang pumupunta dito, mapaaraw man o gabi. At dahil gusto naming malaman kung anong meron sa lugar na B G C, ay titira kami dito sa loob ng twenty-four oras.
Time check mga kaibigan, eleven thirty-seven ngayon ng umaga. So ayun guys, i-start na natin yung timer ayun, no? Yan. So ayun, magsisimula na ang twenty-four hours natin dito sa pagtira sa B G C. And alas onse pa lang ngayon, no? Umaambon na pa, kasi may bagyo ngayon, napakapangit ang panahon. Pero okay lang yan. At tingnan natin kung ano yung mga magiging activity natin.
Speaking of ulan, ginawa namin itong video na ito sa kasagsagan ng Bagyong Carina. Kaya sobrang lakas talaga ng ulan. Yung ibang lugar nga sobrang tataas ng baha eh. Pero wala eh. Sa kagustuhan namin makagawa ng content ay tinuloy pa din namin kahit alam namin may bagyo.
So ayun guys, nandito na kami sa B G C. Sobrang lakas ng ulan, putang ina. Sakto-sakto ang content namin man, basaan. <laughs>
At dahil sobrang lakas ng ulan, ay sumilong na muna kami sa gilid ng Fort Bonifacio.
So ayun guys, nandito muna kami sa gilid ng Fort Bonifacio dito sa B G C dahil umaambon. Nababasa na yung katawan namin, nilalamig na nga kami ngayon eh. Pero update ko kayo sa mga mangyayari pa mamaya. Mahaba pa ang oras natin dito.
Paghina ng ulan ay naglakad-lakad na muna kami para hindi kami maboring.
Lagi na lang umuulan, parang walang katapusan, tulad ng pag...
Wow!
<laughs>
Hindi pa kami nakakalayo ay bigla na namang bumuhos yung ulan.
Wait lang.
Kaya no choice kami kung di sumilong na lang ulit.
So ayun guys, sumilong muna kami dito sa gilid dahil umu- umaambon. Sobrang challenge sa amin dahil umuulan tapos sobrang lakas ng hangin. Kaya talagang hassle talaga, sobrang hassle sa amin makapag-vlog ngayon. Pero okay din sa amin kasi kumbaga ito yung challenge sa content na to. Uh, para may challenge din sa ginagawa natin. Iikutin natin yung B G C ng umuulan at bumabagyo. Uh, tingnan natin kung ano pa mangyayari dito mamaya. Na- Na-excite ako sa mangyayari kasi na-challenge kami ngayon pa lang. Uh, ano pa kaya mamaya, kung ano pa mangyayari mamaya, di ba?
Nung humina na ulit yung ulan ay nag-ikot-ikot na ulit kami dito sa B G C.
So ayun guys, kung napapansin nyo, umaambon pa rin, pero tamang lakad lang kami. <laughs> Kasi ano eh, wala na kami magagawa, may bagyo ngayon eh, pero pinilit pa rin namin mag-content. Kahit alam namin may bagyo, kaya expected na talaga namin uulan ng uulan. Pero kami, hindi naman kami magpapatalo sa ulan, kaya kahit umuulan, ah, ito, guma umaano pa rin kami, umiikot-ikot pa rin kami, para malaman natin kung ano pa bang meron dito sa B G C, kung bakit pinagmamalaki pa ng Pilipinas.
Ngayon, ikutin pa natin. <laughs> Let's go!
Nung nakaramdam na kami ng gutom kakaikot sa B G C, ay pumasok na muna kami sa Lawson para makapagpahinga at makakain na din muna.
So ayun guys, nandito muna kami sa Lawson, dito sa B G C. Kakain na muna kami ng daladalang baon ng kaibigan ko. May dala siyang baon. At ngayon kakainin na muna namin para habang nagpapalipas kami ng oras dito sa loob ng Lawson, eh nakakain na kami.
Habang kumakain kami sa loob ng Lawson ay umulan na naman ng malakas. Kaya nagtambay na lang din muna kami sa loob para magpatila ng ulan.
So ayun guys, time check. four thirty-seven ngayon ng hapon and as of now, nandito pa rin kami sa Lawson. Sobrang lakas pa rin kasi ng ulan, nagpapatila pa rin kami dito. Tumila yung ulan, iikutin na ulit namin tong B G C. Pero as of the moment, malakas pa yung ulan kaya papatilain muna namin. Let's go.
Nung humina na yung ulan ay lumabas na kami sa Lawson dahil sobrang giniginaw na kami kasi sobrang lakas ng aircon sa loob.
So ayun guys, nandito muna kami sa gilid. Hindi ko alam kung ano pa yung maiikot namin dito sa B G C kasi pang tatlong beses ko palang pumunta dito kaya hindi ko kabisado tong lugar na to.
At dahil hindi namin kabisado yung lugar at sobrang lakas din ng ulan, ay umupo na muna kami sa gilid para makapagpalipas muna ng oras.
So ayun guys, nakaka one and a half hours na kami dito sa tinatambayan namin ngayon kasi sobrang lakas talaga ng ulan. Hindi talaga nakikisama yung ulan sa amin. Uh, ngayon na nga lang ulit kami nag-content ng twenty-four hours pero hindi pa kami pinagbibigyan ng maayos. Ngayon, nandito muna kami sa gilid kasi sobrang lakas ng ulan mga kaibigan. Kahit may payong kasi kami, yung ulan kasi, malakas na ulan tapos sinamahan pa ng hangin. Kaya talagang pag humangin ng malakas, sira ang payong namin. Kaya napilitan muna kami tumambay dito. Kanina pa kami nakatambay dito, nakaupo-upo pa kami eh, no? Nakaupo-upo pa kami, mukha kami mga squatter dito. Pero no choice kasi kami. Malakas yung ulan, wala kami matambayan. At hindi namin kabisado yung B G C, kaya hindi namin alam kung saan yung mga lugar na ayos dito, yung mapagtama-, mapagtatambayan namin. Pero ngayon, dito muna kami, papatilayin muna namin saglit. At pag humina na yung ulan, saka kami ulit iikot-ikot. At tingnan natin kung ano pang magagawa natin dito. Mahaba-haba pang oras ang i-google namin dito sa B G C. At excited na ako sa mga mangyayari pa.
Habang nakatambay kami sa gilid ay nag-search kami sa Google Map kung saan ang magandang pagtambayan dito sa B G C. At ang nakita namin ay ang Uptown Mall. Kaya agad-agad na kami pumunta doon para doon na makapagpalipas ng oras.
So yun guys, naglalakad kami ngayon papunta sa may Uptown Mall. Ah, doon kami tatambay dahil paggabi na din at nalo nalobat na din kami. Hanap muna kami ng macha-charge dyan doon kasi mall yun. At uh, sana makapag-charge kami dahil twenty-four hours to. Paano natin mabibidyo yung nangyayari kung hindi tayo, kung lobat na tayo, di ba?
Pagdating namin sa Uptown Mall ay dumiretso na kami sa loob para doon na muna makapagtambay dahil umuulan din.
So yun guys, nandito kami ngayon sa loob ng Uptown Mall.
At ngayon, kaya kami nandito. Dito muna kami magpapahinga at higit sa lahat, lobat na rin kasi yung mga devices namin. Kailangan na namin makapag-charge. Kaya pumasok muna kami dito hanggat bukas pa.
Habang nililibot namin ng Uptown Mall para makahanap sana ng outlet ay nagulat kami dahil walang outlet na pwedeng pagsaksakan. Puro machine lang ang meron dito. Kailangan pa maghulog ng limang piso para lang makapag-charge ng ten minutes.
Time check, seven twenty-seven ng gabi ngayon, and as of the moment, nandito kami sa loob ng Uptown Mall. Uh, dito muna kami nagpalipas ng oras kasi umuulan sa labas.
Habang naglilibot kami sa Uptown Mall ay may nakita kaming upuan na pwedeng pagtambayan. Kaya inupuan na agad namin at kumain na din kami kasi nakaramdam na kami ng gutom.
So yun mga kaibigan, meron kami nahanap na pwesto dito sa Uptown Mall. Ayun, may nahanap kaming mauupuan. Sobrang komportable, sobrang comfy ng upuan na to kasi ayun o, home. Home siya mga kaibigan, at dito muna kami magpapalipas ng oras hanggang sa magsara yung Uptown Mall. At the moment, umuulan pa rin sa labas eh. Kaya nandito muna kami para mag, uh, magpalipas ng oras at para makaiwas na rin sa ulan. At enjoy muna namin kasi maya-maya magsasara na rin tong mall. At pag nagsara to, doon na din kami mag-i-stay sa labas. Ngayon, sinusulit muna namin at susubukan namin makaidlip dito sa may upuan na to dahil napaka-solid eh, no? Sarap na higa namin dito mga kaibigan.
Dahil napakakomportable ng upuan namin at sobrang lamig, ay natulog kami saglit para may lakas kami sa madaling araw.
Time check, nine thirty-one na ng gabi ngayon and thirty minutes na lang magsasara na tong mall. Kasi usually nagsasara ang mga mall ng ten P M exactly. Meron na lang kami natitira dito ang thirty minutes sa loob ng mall. And pag nagsara tong mall, uh, doon na kami tatambay sa labas. Hindi namin alam kung gaano kalakas yung uh, ulan ngayon. Sana makisama yung panahon para mailibot pa namin kayo sa B G C, sa ganda ng B G C. Uh, tingnan natin kung ano mangyayari mamaya.
Makalipas lang ng ilang minuto ay unti-unti nang nagsasara ang mga store sa Uptown Mall dahil malapit na mag alas diyes.
So ay mga kaibigan, magsasara na yung mall as you can see. Ayun. Magsasara na rin yung mga store. Pag lumabas kami dito sa mall na to, ayun na yung pinaka-real challenge dahil hindi namin alam kung saan pa kami mag-i-stay. Dahil ito na yung pinaka-safe na pag-i-stayan namin dahil umuulan nga, nakakasilong kami dito and nakakalibreng aircon, nakakalibreng upo. Ayun, nakaupo-upo pa kami dito. Uh, pag lumabas kami dito, ayun yung pinaka magiging real challenge sa amin dahil umuulan sa labas, malakas yung hangin. At hindi namin alam kung saan kami magtatambay dahil hindi naman kami pamilyar sa lugar na B G C dahil pangatlong beses pa lang namin napupunta dito. Kaya hindi namin alam kung anong mangyayari.
Maya-maya lang ay sinabihan na kami ng guard na kailangan na daw namin lumabas dahil magsasara na yung mall.
Ay mga kaibigan, uh, sarado na ang mall, ayun, no, magsasara na.
Ano na, nakasara na yung mga pwesto. Uh, tinaantay na lang makalabas lahat ng tao dito.
Paglabas namin sa Uptown Mall ay nagulat kami dahil sobrang lakas pa din ng ulan.
So ayun mga kaibigan, uh, pupunta muna kami sa pinakamalapit na seven eleven dito. Nag-search na ako sa Google Map, dalawa lang ang seven eleven na malapit dito sa Uptown Mall. At uh, pupunta muna kami doon. Titingnan namin kung may matatambayan kami doon kasi dito mahirap talaga. Ang daming upuan na yun, no? Oh. Ang daming upuan, ang problema, lakas ng ulan. Kaya talagang hindi kami makatambay. Tapos di namin mag-aala yung B G C nang dahil dito sa ulan na to. Kung, kung walang ulan, talagang marami kami magagawa activity dito. Pero dahil nga malakas ang ulan, wala kami, wala, no choice kami. Kaya ang gagawin muna namin ngayon, pupunta muna kami sa pinakamalapit na seven eleven dito. Doon muna kami mag-i-stay at doon muna kami magpapatila. At kung sakaling tumila ang ulan, doon tayo maggagala dito sa B G C. Update ko kayo sa mga mangyayari.
Pagpunta namin sa unang seven eleven ay hindi kami nakatambay dahil walang mga upuan. Mabuti na lang may nakita kaming upuan malapit sa seven eleven kaya doon na muna kami tumambay.
So yun guys, nakahanap na kami ng maayos na pwestuhan. Hindi kami nakapunta doon sa seven eleven kasi bawal tumambay yung mga hindi kakain doon. Pang customer lang yung upuan nila kasi ilang piraso lang yung upuan eh, kaya hindi rin pwede yung tambay lang. Kaya dito muna kami nakatambay sa store na to, and as of the moment, sobrang lakas ulit ng ulan mga kaibigan. Ayun, no? So, wala talagang hinto yung ulan, hindi talaga nakikisama yung ulan. Kaya ngayon, kumakain lang kami ng Hansel, pampalipas ng oras. Uh, tingnan natin kung ano pang magagawa natin. Baka umidlip kami mamaya. At sana hindi lang kami paalisin dito sa may restaurant na to dahil hindi naman kami kumakain na yun, no? Naki, ano lang kami, nakiupo lang kami. Wala namang mga customer eh, kaya sana hindi kami paalisin. Kasi ito na yung better spot eh. Magsi seven eleven, dun sana kami sa seven eleven, kaso bawal. Kaya dito na lang kami napadpad.
Akala namin makakatambay kami na matagal dito, pero magsasara na din pala yung store nila kaya ipapasok na ang mga upuan. Kaya no choice kami kahit sobrang lakas ng ulan ay pinilit na namin puntahan yung pangalawang seven eleven baka sakaling may upuan doon. Pagdating namin sa seven eleven ay sakto, sobrang daming pwedeng upuan.
So what's up guys, meron na kami nahanap na pangalawang seven eleven dito sa B G C. This time, marami ng upuan mga kaibigan na yun. Dami na namin pwedeng maupuan. Kaya mabuti nahanap namin kasi nag-Google Map ako, tinignan ko yung mga malapit sa seven eleven dito. Ito yung lumabas at sakto may mga upuan. Kaya may mapag-i-stayan na kami. Kaganina kasi sa pinagtatambayan namin, magsasara na yung store nila kaya nakaalis na kami doon. Kaya nakalipat kami dito sa seven eleven. At siguro dito na namin mapapalipas yung oras kasi as of the moment, umuulan pa rin mga kaibigan. Talagang walang humpay ang ulan mga kaibigan. Iidlip muna kami dito sa seven eleven na to kasi nakahanap na kami ng better spot. At update ko na lang kayo sa mga mangyayari pa mamaya. Let's go.
Ang plano ko ay umidlip lang sana, pero hindi ko namalayan na nakatulog na pala ako ng mahimbing. Napagod din kasi kami kakalakad at sinabayan pa ng sobrang lamig na panahon, kaya talagang nakatulog kami ng mahimbing.
Time check. five forty-two na ngayon ng umaga. And kakagising ko lang, nakaidlip pala ako, hindi ko napansin. Nadala na rin sa antok, tapos malamig kasi yung panahon kaya nakaidlip na din. Inaantay na tayo six hours dito sa content na to, sa challenge na to, at matatapos na tayo. Medyo wala naman ng ambon. Ngayon pupunta na kami dun sa may Fort Bonifacio. Ah, doon muna kami magpapalipas ng oras. At tingnan natin kung anong activity ang magagawa natin doon. So ayun mga kaibigan, nandito na tayo sa Fort Bonifacio. Ayun, oh. Yeah! And wala pang katao-tao. At nakapatay na rin yung mga billboard. Akala namin nakabukas pa rin yung billboard ngayong oras, pero nakapatay pala. Madilim pa. Anong oras na eh, pero madilim pa kasi may bagyo ngayon. Kaya hindi pa lumalabas yung araw, yung liwanag. Pero ngayon, nandito naman na kami. Aantayin na lang namin lumabas. Ayun, oh, konti na lang yan, oh. Oh. Diba? Nagkukulay asul na yung langit ngayon kasi nga paumaga na. Ah, hindi na lang agad lumiwanag kasi may bagyo. Pero kung walang bagyo, malamang sa malamang maliwanag na sa ganitong oras eh. Pero ayun, aantayin na lang namin na magliwanag. At uh, update ko na lang kayo sa mga mangyayari pa. Let's go.
Habang nakatambay kami sa Fort Bonifacio ay naisipan kong mag-jogging para magising yung diwa ko.
So ayun guys, bago tayo mag, ano, mag-jogging, ano muna tayo, tawag dito stretching para hindi tayo ma-injured. Mamaya madulas ako, mapilay pa ako, di ba? Ah, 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 ah. Anim, pito, walo, siyam, apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing
Pagtapos ko mag-jogging ay nag-shadow boxing naman ako.
So ayun guys, dahil tapos tayo mag-jogging ngayon, boxing naman. In the raining, depending. Pag binantayan ako ni ni Floyd Mayweather, ganito ang gagawin ko. Tapos hawak sa bayag. Sundot. Tapos ganun, no? <laughs> Time check! six thirty-six ngayon ng umaga and as of the moment, ito na yung panahon mga kaibigan. Ayan, no? Lumiliwanag na pero medyo makulimlim pa rin kasi syempre may dalawang bagyo ngayon. Uh, kaya hindi pa lumiliwanag agad. Pero uh, meron na tayo natitira ditong four hours and uh, thirty minutes.
Maya-maya lang ay lumiliwanag na din yung langit. Mabuti nakisama sa amin yung panahon kaya nasulit namin yung pagtambay namin sa Fort Bonifacio.
Time check!
eight eleven na ngayon ng umaga and meron na tayo natitirang three hours sa challenge na to at matatapos na tayo. And as of the moment, ayan, sobrang liwanag na. Uh, umaambon pero hindi naman siya nakakabasa ng ganun, kaya nandito pa rin kami. Dito kami nakatambay sa may Fort Bonifacio and ini-enjoy lang namin yung, ano, yung tinatawag nilang Times Square ng B G C. Kaya nandito kami at uh, three hours na lang ang gugugulin natin, matatapos na tayo sa challenge na to. At uh, i-update ko na lang kayo mamaya sa mga mangyayari pa. Let's go!
Sinulit lang namin ang pagtambay namin sa Fort Bonifacio habang hindi pa umuulan.
Time check, nine thirty-three ngayon ng umaga and meron na lang tayo natitirang two hours and four minutes dito sa challenge na twenty-four hours na tumira dito sa B G C. Dahil nag-start tayo kagabi ng eleven thirty-seven ng tanghali and dapat matapos rin tayo ng eleven thirty-seven ng tanghali ngayong araw, eksakto. Yung paghihirap namin medyo na, nagiging ano na, kasayahan na dahil syempre patapos na. At na-enjoy na rin namin dahil nakisama na yung panahon hanggang ngayon. Uh, ambon-ambon lang, patak-patak lang at hindi naman umuulan na malakas kaya nasusulit namin yung mga oras na nandito kami. At ayun, two hours na lang inaantay natin. Update ko kayo sa mga mangyayari pa. Let's go! So ayun guys, time check, eleven thirty-six ngayon and meron lang tayo natitirang fifteen seconds na lang ngayon, no? thirteen, twelve, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Let's go! Let's go! Tapos na tayo mga kaibigan. Time check, eleven thirty-seven ngayon ng July twenty-three. At nagsimula tayo ng July twenty-two, eleven thirty-seven, and ngayon July twenty-three na, eleven thirty-seven din. At tapos na tayo sa challenge natin dito sa uh, B G C na tumira ng twenty-four hours dito sa lugar na to. At napaka-solid, natapos na natin. Uh, sobrang solid dahil hindi namin in-expect na matatapos namin dahil kagabi uh, nagde-decide na kami na umuwi na lang kasi sobrang lakas talaga ng ulan. Hindi namin alam kung paano namin magagawa yung content dahil nga umuulan. Pero ayun, uh, nilaban namin, tinuloy namin at ngayon natapos na tayo. Kaya sobrang sarap sa pakiramdam na natapos namin. Kasi akala namin hindi namin matatapos gawa ng ayun nga sobrang lakas ng ulan. Hindi na, hindi nakisama sa amin yung ulan kagabi. Pero ngayon, ah, natapos na namin, napaka-solid sa pakiramdam na nakapag twenty-four hours kami sa isa sa mga sikat na lugar dito sa Pilipinas, ang B G C. Kaya sobrang saya namin na natapos namin tong content na to kahit mahirap. Sobrang laking experience na nakuha namin dito sa challenge na to. At soon, gagawa pa tayo ng marami twenty-four hours. Abangan nyo yan. Let's go! Subscribe!